Hello mga kapalaboy. Ah, kumusta? Ah, update tayo sa ating ini-experiment na ano na baterya. Kumustahin natin kung kumusta na ba, pwede na ba siyang i-load test or gaano na ba kataas yung gravity ng tubig niya? Kung ilang percent na ba? So update tayo mga kapalaboy. Una natin gagawin ay checkin natin yung ano, yung tubig. Pang ano pala to, pang three days natin na charge sa kanya. Kagabi in-overnight natin siya para mas mapabilis yung uh, ano, uh, revive natin sa baterya. Ngayon nasa medyo kumukulo-kulo na yung mga tubig niya, ibig sabihin nasa stage na siya na ano, siguro sa percentage ko rito mga seventy percent na. Laki na ng ano. Ay, hindi na nga mga kapalaboy, nasa normal na. Nakikita nyo, twelve fifty na yung gravity ng tubig niya. Ibig sabihin good na. Pero hindi pa naman tayo talagang one hundred percent. Kailangan talaga ng i-double check lahat. twelve fifty, twelve fifty, yun, twelve fifty, twelve fifty, yun, pareho. Off muna natin. So next yung gagawin natin mga kapalaboy, tingnan natin yung voltahe niya, kung ilang volt na siya. Okay. Yan, nakikita nyo dyan mga kapalaboy, thirteen point six one. thirteen point six one na yung voltahe niya. Meaning, nasa normal na talaga yung voltahe niya. Ngayon, gamitan natin sila ng mas malaking tester.
Bili kayo ng bili, hindi kami nakain.
Yan. Mas malaking tester yung gagamitin natin sa kanya. Ito. Yan. Yan.
Makita nyo sa thirteen point one naman dito sa reading natin. Ngayon, ilo-load natin siya ng seventy, seventy amperes. Yun, nakikita nyo mga kapalaboy, hindi siya bumababa ng, uh, ang binagsak niya lang ay ten point eight. Uh, load tayo ng fifteen seconds. Oh, hindi pa rin bumababa. Meaning, good siya. Pero hindi pa talaga to one hundred percent na masasabi natin okay siya. Malalaman natin ng baterya kung okay pag mag-cool down na yung init niya. Kasi ngayon mainit pa siya. Antayin natin, uh, bukas ng umaga. Pag malamig ang baterya, saka natin checkin ulit mga kapalaboy. Sa ngayon, uh, hindi sa seventy percent. Para sa akin, nasa ninety percent na ang ano, or one hundred, pero hindi pa rin tayo. Kaya masasabi ko na ninety percent kasi, uh, mainit pa. Bukas, checkin natin uli. Pag ito bukas, ganun pa rin yung load niya, na good siya. Oh, meaning, ibig sabihin talaga one hundred percent na okay na siya. Ibig sabihin, success yung pag-revive natin sa baterya na to. So, yun lang mga kapalaboy. Update tayo uli bukas kung talagang pwede na. Pwede na natin magamit yung baterya na to. Yun lang mga kapalaboy.